Suspendido si MMDA Task Force on Special Operations Head Colonel Bong Nebrija matapos niyang sabihin umano na dumaan ang convoy ni Senator Bong Revilla sa EDSA busway. Bago yan, isang taxi driver naman ang sinubukang manuhol ng enforcer matapos siyang harangin dahil din sa pagdaan dyan sa busway. Magbabalita si Gerard de la Peña.
Lisensya lang po kailangan namin, sir. Kung kinuha ko yan, idadagdag ko yan sa violation mo.
Ganyan tinangkang suhulan ng taxi driver ang isang Interagency Council for Traffic o IACT enforcer nang mahuli siyang ilegal na dumaraan sa EDSA busway sa Magallanes. Inipit ng taxi driver ang 500 piso sa kanyang lisensyang papel, kapalit ng hindi pagmumulta ng 5,000 sa unang paglabag, pero hindi umubra.
Hindi obra, sir. Huwag niyo yung ganyan. Huwag niyo pong ganyan yung gagawin niyo sa lahat ng enforcer. Kasi hindi lahat ng enforcer ganyan.
Sa huli, hiningi ng enforcer ang resibo at rehistro ng sasakyan, saka tiniketa na ang driver. Ipinaubaya naman sa pulis ang violation ng driver para sa tangkang panunuhol. Pero kung yan ay legit na huli. Nagkamali naman daw ng bitaw ng salita si MMDA Task Force on Special Operations Head Colonel Bong Nebrija kahapon. Napangalanan daw kasi si Senador Bong Revilla dahil may nahuli raw ang tauhan ni Nebrija na iligal na dumaraan sa EDSA busway sa Mandaluyong na parte ng convoy ng senador. Pero giit ni Senador Bong Revilla, hindi sa kanyang kotseng nahuli dahil galing daw siya ng Cavite. Nang magkaharap sa Senado si Nebrija at ang senador, hindi na napigilan ni Revilla ang kanyang inis.
Ako, bugbog na ako sa maling paratang.
Sir, I have no intention.
Okay? Ako, kahit saan ako pumunta, hindi ako umaatras sa mga laban na yung sa totoo lang ako, no?
Yes, sir. Yes, sir. I understand. Yes, sir. I understand. Ako rin po nasa to. Ang sinabi ko lang, sir, I have no intention of ruining your name.
Oo. Nasa totoo ka? Hindi.
Just that, sir, yun lang po yung information na binigay sa akin. So I relied on that.
Bandang huli, nagsorry si Nebrija kay Revilla.
You apologize to the public.
Yes, sir.
Mag-i-issue po kami ng public apology.
Yes, sir. Yes, sir. I already apologize kano. I'm really sorry. I already apologized kanina. I already made an apology. Tao lang po tayo. Lahat po tayo nagkakamali. Eh ngayon, kung nagkamali po yung enforcer ko, as the commander of the task force, the buck ends with me. I do not need to present the enforcer anymore. Kung nagkamali siya, ako na po ang sasagot nun.
Matapos ang insidente, nagdesisyon ng MMDA na suspendihin si Nebrija.
Senator Bong, on behalf of our agency, ako mo mismo, personal na humihingi ng paumanhin sa inyo. As I've said, iimbestigahan po namin yung nangyari. We'll learn from this lesson. In the meantime, we'll suspend si Colonel Bong dahil may mga pagkakamali siya, may mga lapses.
Agad namang tinanggap ni Nebrija ang suspensyon at inakong muli ang pagkakamali. Muli rin siyang humingi ng paumanhin sa senador, pati sa mga kasamahan niya sa MMDA at sa buong sambayanan. Para sa One PH, Gerard de la Peña, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.